Tara na, mag-surprise na naman tayo sa mga lovers. Okay, let's go. Ayan siya, naghihintay. Hello ate, may nagpapabigay po. Para sa'yo daw. <laughs> Alam mo na kung kanino.
At saka
May <laughs>
At saka ano ba, may ano siya, message.
May message siya rito.
Happy Mansari to the person I'm loving right now. Mamahalin kita hanggat kaya ko. Hindi naman ako the best, but I want to be the best person you ever had. I love you always, my love. Happy Mansari! Thank you so much.
Happy Mansari both of you.
Happy Mansari!
Stay strong.
Stay in love.
Siya ba yan? Kausap mo?
Di,
Tol, tapos na.
Happy Mansari!
Happy Mansari both of you. Stay in love. Okay, salamat. Bye-bye.